Cheska, bakit mo naman kami bigla ang pinatawag ni Cynthia? May problema ba? Kaya nga, tungkol na naman ba sa boyfriend mo si Jake? Oo, at alam niyo naman na kayong dalawa lang kaibigan ko, di ba? Bakit? Ano na naman ba nangyari sa inyong dalawa? Feeling ko talaga may babae ang Jake na yan eh. Paano mo naman nasabi? May ebidensya ka ba? Dahil dito, nakita ko to sa bag niya kanina. Malaman ko lang talaga kung sino yung kabit ng boyfriend ko at kung kanino tong panting nasa bag niya, kakalbuhin ko talaga yung babaeng yun. Baka naman sa'yo lang talaga yan. Nakalimutan mo lang na may ganyan ka. Alam ko lahat ng gamit ko, Claire. At wala akong ganitong panty, no? Natanong mo na ba siya tungkol dyan? Tsaka huwag ka magagalit sa akin, ha? Baka naman may kasalanan ka din kaya may babae ang boyfriend mo. Sino ba talaga sa amin dalawa yung kaibigan mo, Cynthia, ha? Tsaka iniisip mo ba yung sinasabi mo? Binigay ko sa kanya lahat. Pati tahong ko pinakain ko na sa kanya. Teka sandali. May alam ba kayong dalawa na hindi ko alam? Ako? May alam? Kung may alam ako, sana matagal ko na sinabi sa'yo, no? Mas matagal kitang kaibigan kasi sa boyfriend mo, no? Pwede ba? Tumigil na nga kayong dalawa. Alamin na natin kung sino yung babae niya. Para masabunutan ko, di ba? <laughs> Dito ko nakita yung boyfriend mo ng isang gabi. Dito sa bar na to. Teka, paano mo naman nalaman na dito siya pumunta ng isang gabi? Napadaan kasi ako dito nung isang gabi. Tapos ayun, bigla ko siya nakita. Oh, teka, paano naman tayo makakasiguro na nandito siya ngayon? Tapos kung nandito din yung kabit niya? Positive. Nakita ko yung sasakyan niya na itim na Vios na may plate number na CAW1836. Sasakyan nga niya yon. Simulan natin yung paghahanap sa kanya. Sa kanan ka, Cynthia. Sa kaliwa ka naman, Claire. Ako sa mga bawat table, okay? Sige, sige. Hoy, di ba sa kaliwa ka? Bakit nandito ka? Hayaan mo muna siya maghanap sa boyfriend niya. Ang daming gwapo dito. Mag-party-party muna tayong dalawa. Sa bagay, mamaya na tayo maghanap. Tara, mag-enjoy muna tayo. Asan na ba yung lalaking yun? Humanda talaga sila sa akin ng kabit niya kapag nakita ko silang dalawa. Baka mapatay ko yung kabit niya. Silang dalawa actually. Teka, si Jake ba yun? Sinasabi ko na nga ba eh. Sandali nga. Hoy Jake! Sinasabi ko na nga ba na...
Teka lang miss, sino ka naman? Hindi kita kilala, no? Tsaka hindi Jake yung pangalan ko.
Sorry, nagkamali lang ako. Pasensya na ah.
Iniistorbo mo kami ng girlfriend ko eh. Doon ka na nga, pwede ba?
Alam mo ba, Claire, na hindi pa rin ako makapaniwala na may babae yung boyfriend ng kaibigan natin? Baka naman talaga may problema sa kaibigan natin, kaya nagawa yun sa kanya ng boyfriend niya. Nako, sa tagal natin kakilala yung kaibigan natin, imposible naman na siya yung may problema. Tsaka, sino kaya yung kabit ng boyfriend niya, no? Ah, teka sandali ah. Mag-CR lang ako sandali. Dito ka lang ah. Ah, sige sige. Hintayin kita dito ah. Cynthia, ano, may nakita ka na ba? Nakita mo na ba yung boyfriend ko dito? Ah, eh, hindi ko din nakita eh. Si Claire kaya, nakita mo na ba siya? Ah, oo. Magkasama kami kanina. Nag-CR lang daw siya sandali. Ah, ganun ba? Ah, teka sandali. Si Jake ba yon? At kasama niya si Claire? Teka nga sandali. Hoy Claire, anong ibig sabihin nito ha? At bakit kasama mo si Jake? Ah, teka, mali ang iniisip mo sa akin, Cheska. Anong mali ako nang iniisip? Umamin ka nga sa akin, ha? Ikaw ba ang kabit ng boyfriend ko, Claire? Magsalita ka, Claire. Ikaw ba ang kabit ng boyfriend ko, ha?
Babe, huminahon ka. Wala naman akong kabit eh.
Magsinungaling ka pa talaga sa akin, Jake, ha? Eto, nakita ko tong panty mo sa bag mo. Kanino tong panty na to, Jake? Kay Claire ba, ha?
Hindi, babe. Hindi kay Claire yung panty na nakita mo. Panty ko talaga yan.
Teka, anong sabi mo? Pwede ba, Jake? Huwag ka na nga magsinungaling sa akin.
Matagal ko nang gustong sabihin sa'yo yung totoong pagkatao ko, babe. Pero hindi ko alam kung paano. Kaya nagpatulong ako kay Claire na kaibigan mo. Pasensya na talaga ha. Bakla talaga ako, babe. Ayoko na din lokohin ka. At walang kasalanan ng mga kaibigan mo dito. Wala talaga akong kabit.